Espesyal ka sa Panginoon. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the book of Psalms, chapter one hundred three, verses one to five, and I read it for you. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and do not forget all His benefits, who forgives all your iniquity, who heals all your diseases, who redeems your life from the pit, who crowns you with steadfast love and mercy, who satisfies you with good as long as you live, so that your youth is renewed like the eagles. Special tayo sa mata ng Diyos. At dahil tayo ay mahalaga, kasiyasiya, at minamahal ng Ama, napakinggan po natin sa ating binasang salmo sa araw na ito kung papaanong ano-ano yung mga bagay na patuloy na nararanasan natin sa Kanya. Mga pagpapala, mga grasya na kung titingnan po natin, hindi natin deserve. Alam po natin ang ating mga pagkukulang. Alam po natin ang ating mga pagkakamali. Alam po natin ang ating mga kasalanan. Pero bakit ang Diyos na ito ay patuloy na nagmamahal, patuloy na nagbibigay ng grasya sa atin? Narito ang sinabi ng salmista, ang sabi, who forgives all your iniquity, who heals your diseases. No? Nagpapatawad sa mga pagkukulang, pagkakasala, nagpapagaling sa lahat ng uri ng sakit, nagliligtas sa ating buhay, who crowns you with steadfast love and mercy, who satisfies you with good as long as you live. Habang nabubuhay ka, lahat ng mabuti ipinagkakaloob niya sa iyo. Ikaw ay tunay ngang espesyal sa mata ng Diyos. Nakikita ba natin kung papaano tayo tinitingnan at pinakikitunguhan ng Diyos? Para sa Kanya, tayo'y mahalaga at espesyal. Ito ba'y nakikita natin sa sarili natin? O tayo ay nagbubulag-bulagan at hindi natin alam na ganun pala yung pagtingin sa atin ng Panginoon. Ganun pala ang trato ng Ama sa atin. Kaya hindi natin na-appreciate ang ating relasyon sa Kanya. Hindi natin ibinabalik ang para sa Kanya. Sana magkaroon po tayo ng mga mata ng pananampalatayang marunong tumingin na tayo'y mahalaga sa Kanya. At maibigay nawa natin, alam po natin na hindi naman karagdagan sa karangalan o sa pagkadiyos ng Panginoon ang ating mga papuri at pasasalamat. Pero bilang mga anak niya, mga tagasunod, ito'y marapat na ipakita natin kung papaanong mahal natin siya, nananalig tayo sa Kanya, at espesyal din siya at may puwang sa ating mga puso. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, patawad po sa mga pagkakataon na hindi po namin minamahal ang aming sarili, ang aming kapwa, at kayo. Nawa magkaroon po kami ng mga mata na marunong kumilatis, tumingin sa pagmamahal na iyong ibinibigay at ipinadarama sa amin, at ang pagmamahal nawang ito ay maipasa namin sa iba. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.